Patuloy ang isinasagawang search and retrieval operation ng MDRRMO Santa Barbara, katuwang ang BFP, Philippine Coast Guard at iba pang volunteer group sa nalunod na 18 anyos na lalaki na residente ng Barangay Butao, Santa Barbara, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, nangyari ang insidente sa isang irigasyon sa Barangay Butao pasado las 12 ng tanghali kahapon. Naliligo umano sa ulan ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan nang magpasya silang maligo sa irigasyon. Una umanong tumalon ang isa sa mga kaibigan ngunit agad umahon dahil sa lakas ng tubig. Sumunod umanong tumalon ang biktima ngunit tinangay ito ng agos at hindi na lumitaw pa.
Lalim daw doon at saka yung current niyan kasi eh, malakas din kasi parang may mini dam yung kasi. Hindi lang ordinary ng irrigation canal na yung maliit lang, ano? Kaya mahirap hanapin. Malalim daw yun. Nandito uli yung mga Coast Guard dito, saka yung mga volunteers po namin. May additional na dumating na Coast Guard from Sual, yung mga divers ang kwan.
Samantala, umakyat na sa critical level ang level ng tubig sa Sinucalan River sa Santa Barbara, Pangasinan base sa monitoring ng MDRRMO. 7 barangay ngayon ang nakararanas ng pagbaha. Ito ay ang Barangay Sunkil, Erfe, Banzal, Sapang, Dalongge, Malanay at Tuliao. Apektado dito ang nasa mahigit 1,500 na pamilya.
Sa paglilibot, hinati ko sa tatlong grupo yung sa amin. Lalo na may problema kami ng drowning, ano? Kaya kumuha na rin ako ng augmentation sa main row namin para may darating silang dalawang grupo para mabilis po ang evaluation namin sa mga sitwasyon na nangyayari sa amin. Ano? So far naman, medyo okay pa. Kasi actually, ang previous na experience namin sa Sinucalan is more than 8 meters above sea level siya. Eh, ngayon, ang mahirapan lang kami dito, yung ulan kasi dire-diretso. Walang dikes dito sa amin. Kaya dito sa amin pupunta.
Ang kantong ito sa Poblacion Sur, lubog din sa baha dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan sa lugar. Ang bahay ni Nanay Adela, pinasok din ng tubig.
Pag ganitong tag-ulan, baha na po kasi walang madadaanan yung tubig. Tinaas namin yung mga gamit namin, saka sa loob ng bahay namin, baha. Hindi pa bumababa yung tubig, kaya nasa taas kami po. Pero pag nagluluto kami, sa baba po, nakabuta kami po.
Ayon sa MDRRMO, wala pang nag evacuate sa lugar. Patuloy ang kanilang roving and monitoring sa buong Santa Barbara upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente.
Sa lahat ng aming kababayan, lalo na yung mga barangay officials, ano, bantayan po ang inyong mga barangay. Tingnan ninyo kung anong kailangan ng mga inyong kabarangay. At kung may mga problema kayo, andito naman yung aming opisina, na 24 hours po kami, na pwede niyong isangguni kung ano yung mga problema ninyo sa inyong barangay at nakahanda po kami na tumulong para sa inyo.
Lester Narag, Balitang Solid North.